Hoy, mga kabayan, narinig niyo na ba ang tungkol kay Sultan Kudarat? Kung hindi pa, makikilala niyo ngayon ang isa sa pinakadakilang bayani ng Pilipinas na nabuhay kailanman. Isipin niyo ang Mindanao, ika seventeen siglo, iba't ibang tribo, mga dayuhang mananakop, at isang lupain na lumalaban para sa kanyang kaluluwa. Ngayon, sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito ay si Sultan Muhammad Dipatuan Kudarat. Ang taong ito ay hindi lang namuno sa isang kaharian, pinag-isa niya ang buong rehiyon. Habang ang mga puwersa ng Espanya ay lumalalim sa mga isla, sinabi ni Sultan Kudarat, hindi sa aking panonood, hindi lang siya isang matapang na mandirigma, siya ay isang leader na nagbigay inspirasyon. Pinagsama-sama ni Kudarat ang mga Maguindanao, Maranao, at iba pang grupong Muslim na bumuo ng mga alyansa na akala ng iba ay imposible. Naunawaan niya ang isang makapangyarihang bagay, na ang pagkakaisa lamang ang paraan upang protektahan ang kanilang pamumuhay. Pero pakinggan niyo ito, hindi lang siya lumaban gamit ang mga espada. May matinding kasanayan sa diplomasya si Kudarat. Kinumbinsi niya ang mga sultan, datu, at maging ang mga kalaban na ipaglaban ang kalayaan. Nang subukan ng mga Kastila na sirain ang kanyang mga tao, sinabi niya sa kanila, mamumuhay kayo bilang mga alipin kung hindi niyo ipaglalaban ang inyong kalayaan. Makapangyarihan, di ba? Sa ilalim ng kanyang pamamahala, nanatiling matatag ang Mindanao. Nagpatayo ng mga kuta, binantayan ang mga ruta ng kalakalan, at pinanatili ng kanyang mga tao ang kanilang mga tradisyon. Ang pamumuno ni Kudarat ang nagpaisip sa mga Kastila ng dalawang beses bago sumalakay. Ngayon, patuloy ang kanyang pamana. May isang buong probinsya na ipinangalan sa kanya, ngunit higit pa roon, ang diwa ni Sultan Kudarat ay nagpapaalala sa atin ng kapangyarihan ng pagkakaisa, tapang, at pagmamalaki. Pinatunayan niya na ang isang tao, isang pananaw, ay maaring humubog sa kasaysayan. Kaya, sa susunod na makakita ka ng mapa ng Mindanao, o marinig mo ang tungkol kay Sultan Kudarat, tandaan hindi lang ito isang pangalan. Ito ay isang kuwento ng paglaban, kabayanihan, at pag-asa. At kung kaya niyang ipaglaban ang kanyang mga tao noon, isipin mo kung ano ang kaya mong gawin ngayon. Ito ang iyong kasaysayan. Angkinin mo. L C D Marit.